Hello guys, ito po, mayroon na naman tayong bagong update kay Meta sa Facebook sa mga monetize sa Reels at saka sa stream ads. Ayan. So, effective po sa October 6, 2023. Kailangan po nating basahin ang content monetization terms. Ayan po ang mga terms and condition ni Meta sa Facebook monetization. So, basahin po natin ng maayos yung mga hindi pa nakaset up ng mga payout nila in 6 months. Dapat po maayos nyo dahil hindi nyo makukuha ang inyong mga payout. Ayan. Tapos, maging aware po tayo sa ating monetization policies, content monetization policies, yung mga content po natin. Huwag tayong kumuha ng konting clip kahit na ilang seconds lang dahil kapag tayo'y napag-alaman na gumawa ng ganun, yung sahod mo, pag na-demonetize ka, ay hindi mo makukuha. So, ingat-ingat din po. Basahin po natin ng maayos ang bagong update ni Meta sa ating Facebook monetization. Sa mga monetize sa stream ads at saka ads on reel.